Hindi lang naman mga motor, pati mga kotse.
Kung emergency, pwede ba mag-hazard?
Bawal po yun. Hinuhuli po yun.
So, andito tayo sa Boss Mel. Pero meron ako nakitang uh, comment, tamang paggamit ng hazard. Pero hindi ko masagot yan eh. Siyempre, meron tayong kaibigan. Nakasama natin ngayon. Siya yung makakasagot niyan.
Ano na naman, Boomer? May tanong ka na naman kay El Presidente.
Hindi, tatawa ka lang kung magkamukha ba tayo.
Oh, gawig, gawig.
Hindi, mas pogi pa talaga ako sa'yo. Kasama natin ngayon si El Presidente. Merong comment doon sa comment section ko, gamitin ng tama ang hazard. Ah, mula kay Jason Valderrama. Alright! <laughs> So, ayan. Siyempre, hindi ko masagot ng tama yan. Ito, si El Presidente ang makakasagot natin. Siyempre, nakasama natin ngayon, El Presidente, pasok! Yan. So, may, merong nag-comment kasi doon sa comment section nung ma, meron akong ni-rescue.
Ano ba yung tanong? Sino nagtanong?
Yan, kaya mula kay Jason Valderrama.
Jason Valderrama.
Yan. Ang sabi niya, ayan, gamitin ng tama ang hazard.
Paano gamitin ng tama?
Yan. Ay, be, ang, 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 ang sabi kasi niya doon, gamitin ng tama ang hazard. So, paano nga ba gagamitin ng tama ang hazard? Lalo na yung mga mga motor. Meron naka-hazard, di natin alam kung saan pupunta eh.
Mo actually, hindi lang naman mga motor, pati mga kotse, merong ganyan eh. Yung parang, ah, parang laging pupunta sa C R, di ba?
Oh. Oh.
Yung parang ah, hindi malaman na kung anong dahilan at uh, naka-hazard light. Bawal po yun. Ah, hinuhuli po yun, ano? At ah, masyadong malapit po kayo sa aksidente pag ganyan. Kasi po, the moment na ginagamit nyo yung hazard light, hindi gumagana yung inyong mga turn signal. So, yung mga sasakyan sa likod nyo, hindi alam kung saan kayo papunta. So, maaaring maging case yan ng isang aksidente. Ano? The only time at proper use ng ah, paggamit ng hazard light, ginagamit lang yan kapag nasiraan ang inyong mga sasakyan. Pero kailangan itatabi nyo pa rin sa mga safe na lugar at the same time, dun nyo na bubuksan yung hazard light habang nakatigil ang sasakyan para malaman na kayo ay may sira o may problema sa sasakyan. Pag sa motor naman, pag naitabi nyo na yung inyong motor, dun nyo na buksan yung hazard light, then pwede nyo rin ilagay yung inyong helmet down, symbolizing na may trouble ang inyong motor o may problema. Okay po?
Meron palang mga ibang uh, sitwasyon, no, o mga cases paggamit ng hazard.
Oo.
Halimbawa naman kung emergency, pwede ba mag-hazard?
During emergency, ang dapat nating gawin ay buksan na lang natin yung ating headlight. At the same time, ay bubukas na rin naman yung taillight natin noon. Then meron naman po tayong busina, yun ang gamitin natin. Huwag talaga yung hazard light dahil din, hindi alam nung nasa likod natin kung saan tayo papunta. Doon sa batas na nabanggit, kailangan stationary o nakahinto ang sasakyan kapag ginamit mo na ang hazard light.
Ah, so klarong-klaro mga kaibigan, no?
So yun, ah, tamang-tama. Sa mga gumagamit ng hazard dyan, alam niyo na.
Tsaka doon sa mga follower ni Boomer Vlog, kung meron pa kayong gustong mga matutunan, mga dagdag kaalaman sa mga batas pantrapiko and for road safety awareness, follow nyo na rin po Mario Montalban, El Presidente, para sa mga dagdag kaalaman.
Lamang ang may alam!
May alam!